Punta kami sa pinuntahan natin. Sarap ng hangin, guys. Oh, ang lakas ng hangin dito, presko. Kahit na tirik yung araw. Ganda ng view, guys. Oh. Yung santa nilang lalaki. Ah. Sige, higa ka na muna. Dito sa baba, swimming pool. Ayan, so pwedeng mag-relax dito. Ang linaw ng tubig, grabe yung linis. Oh. Woo, sarap maligo.
Ang pangit pag dinom. Dito ka na lang.
So, ako ay aakyat sa taas, guys. Wow, ang init na. <laughs> Ang init na. Yan, dito sa taas, guys. Ano na?
Nag-backstroke ako.
Yan yung swimming pool sa baba. Ay. Alin?
Yung dito muna, te.
Posing-posing sila, oh. Maganda dito, guys. Marami silang activity, tapos ang lawak pa ng lugar. Ang dami ring dumadayo. Ayan, oh. Ano? Sige.
So, ayan guys, nandito kami sa duyan. May duyan ba dito, kuya? <laughs> May duyan? May bayad? Ah, wala. O, may duyan pala, Noel, eh.
Sa dulo, maraming duyan.
Kaya nga po. Dami palang maano dito eh. Mapipicturan. <laughs> Magagalaan. Dito, ayun yung view deck, oh. Doon, sa kabila. Kasi may nag-ano dun sa kabila, sa taas. Wala namang ano dyan. Ano makikita dyan, kuya? <laughs> Mga puno. Bangin lang. Oh, kaya bangin lang ang makikita dyan eh. Ang bangin ng taas, guys, oh. Tara, doon tayo sa kabila. Swimming pool nila dito. Ganda, oh.
Tita Thea, picture mo kami dito.
Ganda.
Picturean mo kami nakatalikod. Nakatalikod, wait lang. Guys, bubbly!
Yan, may nag-ano dun sa taas. May party-party sila. Ah, dito kami sa ano, kabilang view deck, guys. At akyat na! Sa taas!
Ha? Wala maano sa taas dito, meron.
Makikita. Wala din, bangin din yung makikita mo dyan. May tulay-tulay pa sila dyan, oh. Galing sa swimming pool. Ito yung likod ng swimming pool, guys. Ayun! Tara, yung duyan. Yung duyan tayo. Malawak siya, guys.
Taas na. Ang bahay, ang ganda ng baba.
Kasama din yata dito yan eh. Ayun, no, parang bila. Ayun, no, kasama din sa dito. Parang bila siya. Ay, may nakita kaming ano dito ni Tarzan, kalilibot namin. Sila kasi nag-activity. <laughs> Sila madam nag-activity. Kami hindi. Kaya viewing lang kami, talagang lilibutin namin yung buong lugar. Ang ganda ng bundok doon, oh.
Wow, ang ganda ng bundok, guys.
Ganda ng bulaklak, oh.
Dito sa Bataan, guys.
Orani, Bataan. Yan, oh, ang ganda ng bundok doon, oh.
Dito kami, guys, sa Orani, Bataan.
Ito yung mga duyan. Medyo mainit.
Ay, mata ko. Mayroon na ano.
Oh, wala na.
Ang lumilipad din.
Oo nga. Napasukan din ako kanina niyan eh. Yan. <laughs> Buti na lang nakalibot kami. Sila madam andun nag-zipline. Iniwanan namin sila doon nag-zipline.
Wow. Ganda ng bundok. Kabundukan talaga. So guys, may mga bahay sa ilalim niya.
Iba-ibang ano nito, oh, kulay ng halaman na ito, no? Ang ganda ng bulaklak nito, eh.